Bago pa man ipasa ang Cybercrime Prevention Act, isang complaint center na ang itinatag para takbuhan ng mga biktima ng paninirang puri at online scam. May live report si Ian Cruz. Ian?
Yes, Susan, ang mga biktima ng panloloko at paninirang puri sa internet ang layong tulungan ng Cybercrime Complaint Center na itinatag ng grupo ng Engineer Antonio Jimeno noon pa yung 2008. Ang mga paninira, kaya raw nilang burahin katulad na lamang sa Google Search Engine. Natutunton nila kung sino ang may gawa ng paninira. Ang mga biktima ng paninira sa internet, sinasamahan din daw nila sa kinaukulan para sa formal na paghahain ng reklamo. Isa rin sa kanilang tinututukan, Susan, ang online scam. Halimbawa nito yung mga online seller na hindi mahagilap kapag nakapagbayad na ang mga buyer pero di raw nakapaloob sa Cybercrime Prevention Act ang online scam. Kaya mga kaso katulad ng swindling o panloloko ay mapaparusahan pa rin sa pamamagitan ng probisyon sa Revised Penal Code. Dapat daw sana sa mga online na transaction ay may pananagutan din ang provider kung saan nagbayad ang biktima. Nasa 120 million pesos daw kada taon ang nawawalang pera dahil sa panloloko sa mga transaksyon sa internet. Susan?
Maraming salamat, Ian Cruz.